Hello mga manay! Next na lulutuin naman natin, samahan niyo ako dahil magluluto ako ng dinuguan. At dahil isa nga yun sa binibenta namin, kaya naman isi-share ko sa inyo para pwede nyo ring subukan sa mga hindi nakakadayo sa aking cafe o sa aking kainan. Kaya naman tara, umpisa na natin. Unahin natin gawin, maliban sa nalinisan ko na itong ating isaw ng baboy, ay atin itong papakuluan para matanggal din yung kanyang anggo. So, mas mainam na linisan nyo to sa running water. Lamasin sa asin na may suka para matanggal yung kanyang anggo. Pero alam nyo, itong parteng, uh, isaw na nabili ko, ito yung masarap na pang-adobo at pang-dinuguan. So, disclaimer lamang po sa mga nanonood ngayon, sa mga hindi kumakain ng dinuguan, pasintabi na lamang po. Pero sa iba na nagre-request nito, ito na po yung aking recipe na gusto kong i-share sa inyo para pwede ninyong masubukan, lalo sa merong mga karinderya. Bali dito sa ating pagpapakulo ay maglalagay po ako ng tanglad para nakakadagdag din to ng tanggal ng lansa at nakakapagbigay din ng bango. Lalagyan natin ng asin. Susundan ko rin ng laurel. Then meron din tayong bawang, sibuyas, at panghuli maglalagay din ako ng luya maliban dun sa ating tanglad na nilagay. At huwag kakalimutan, lalagyan din natin ng tubig. Then, isalang natin yan sa kalan. Papakulan po natin yan ng mga at least one hour para po talagang mapalambot din natin yung isaw ng baboy. Buksan na natin yung kalan. Then, takpan. Balikan po natin yan makalipas ang isang oras ng pagpapakulo. So, ayan, makalipas yung isang oras na pagpapakulo natin. Ito na yung ating isaw o uh, yung may bulaklak ng baboy. Isaw ng baboy nga, ayan. So, gagawin natin dito, patayin na yung apoy. Then, ito po ay ating huhugasan pa. So, hindi natin kailangan gamitin yung kanyang pinagpakuluan. Then, itapon na natin tong pinagpakuluan niya. So, tapos na po ako maglinis at maghiwa ng ating isaw ng baboy. So, hiniwa ko siya ng ganito kalalaki. Depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyong hiwa. Ah. Kailangan yung hindi naman sobrang laki kasi alam naman natin kapag dinuguan, eh, hindi naman malalaki yung hiwa. Kailangan, eh, saktong laki lamang po. Ayan, ganyan lang. Then ito po ay ating hahaluan ng kasim ng baboy. Kasi masarap sa dinuguan kapag may part ng taba-taba. Hiwain nyo rin po kung gaano kalalaking hiwa ninyo dun sa isaw. Dapat ganun din po yung hiwa ninyo sa inyong karneng baboy. Pag mainit na po yung kawali, pwede na tayo maglagay ng mantika. At ang una kong igigisa dito ay yung baboy.
I-go-golden brown lang natin to. Saka natin susundan ng pagigisa ng bawang, sibuyas, luya natin. Then, takpan. I-check po ulit natin. So, hayaan natin yan hanggang sa magmantika. Tapos, mag-golden brown itong ating karne. Kapag ganito na po, itabi lang natin para dito tayo magigisa ng ating bawang, sibuyas at yung ating luya. Pagsasabayin ko nang ilagay itong bawang at luya. At isusunod ko na rin na ilagay ang sibuyas. Sangkutsahin po natin ng maigi para po masarap po itong ating lulutuin. Kung mura ang sibuyas at bawang sa lugar ninyo, damihan para mas masarap. Pag mura ang sibuyas at bawang po talaga, dinadamihan ko sa pag-isa para malasa. At kapag lanta na yung sibuyas, mabango na rin ang bawang, ilagay na po natin yung isaw ng baboy. Yung iba sa dinuguan nila, ang ginagamit ay laman loob, di ba, ng baboy. So nasa inyo naman po yun. Kaso maproseso na lang po talaga dahil kailangan malinis na maigi. Dahil kapag hindi ka marunong maglinis ng laman loob ng baboy, malansa ang iyong dinuguan. Hindi po masarap. Sangkutsahin po natin maigi. Lalagyan ko to ng paminta, mga pampalasa. Maglalagay po ako ng paminta, pamintang durog, pamintang pino, pwede. Then yung ating patis, pwede rin po ang asin. So pinaghahalo ko po talaga yan. Maglalagay pa tayo dito ng asin. Then sangkutsahin po natin. So kailangan gisahin po ng maigi. Then pagkatapos po natin mahalo, maglalagay tayo dito ng laurel at itong ating tanglad. Lagay natin sa pinakagitna.
Then, lagyan po natin ng tubig para mapalambot yung isaw natin at yung karneng baboy. Tatakpan po natin yan at hayaan po natin hanggang sa mapalambot yan bago natin timplahan pa ng mga kulang pa nating sangkap. So, silipin na po natin itong ating niluluto. Kanina, nagdagdag pa po ako ng tubig kasi kinulang ako sa pagpapalambot. Pero ngayon, okay-okay na to. Parang kala mo papaitan, no? <laughs> Kulang na lang, ano, yung apdo. So, ang gagawin na po natin dito, maglalagay na tayo ng dugo ng baboy. Bali, itong dugo ng baboy na ilalagay ko ay may halo na po itong suka para hindi po magbuo-buo yung ating dugo ng baboy. Naglagay po ako ng half cup ng suka sa dugo ng baboy. Tapos nilamas ko po ng maigi para maiwasan yung malalaking pamumuo ng ano ng dugo. Then ito po ay ating palalaputin pa. Papaigahin pa natin ng bahagya yung uh, kanyang pinaka sabaw. Minsan po gusto ko may gata. Pag ganun po. Pero kalimitan, napapansin nyo kapag pambenta, eh gusto nila yung masabaw, yung dinuguan. Tapos, ang gagawin natin dito, eh palalaputin pa natin yan. Ito tatanggalin na natin yung tanglad para mahalo na natin ng maayos. Kasi ito ay kumapit naman na dun sa uh, karne. Then haluin po ulit natin. So yung iba naglalagay din po ng atay. Bali, iba-iba po talaga tayo ng proseso ng pagluluto nito. Kaya again, disclaimer po, hindi po ako biyasa at hindi ko po master yung pagluluto ng ganito. Kaya kung meron kayong tingin ninyo, mas masarap yung luto ng sa inyo, eh yun na lang po yung sundin ninyo. Para makaiwas tayo sa mga ano, mga nega, negatives, no? So papakulan ko pa po yan ng papakuluan para mag-iga pa yung uh, kanyang sabaw. At ito na po yung ating dinuguan. Ang ganda na ng kulay, no? Kung mapapansin ninyo, naglapot na yung kanyang sabaw. Then, ang pinakalas natin, maglalagay tayo ng siling berde.
So, pwede po kayo maglagay ng pampalasa. Depende po yan sa nais ninyo. Basta, ang pagluluto lang po talaga nito, eh, mabusisi po talaga. Hindi po talaga basta-basta na pagluluto. Lalo na sa isaw. Kailangan malinisan ng maigi kasi magpapait po. Then, minsan naglalagay po ako rito ng konting sugar pambalance, lalo na kung hindi kayo gumagamit ng M S G. So, again, kayo masusunod sa timpla na nais ninyo or kung hindi kayo kumakain ng isaw, pwede naman na purong baboy yung inyong gamitin. So, may recipe na rin po ako nun. So, eto na. Pwede na natin itong iserve. Hindi ko na siya papaluputin ng todo kasi kapag yan po ay lumamig, yan po ay mas lalapot pa. Or minsan, pwede nyo rin pong lagyan to ng gata. Kapag ganito, buhusan nyo ng gata para mas masarap. Tapos, hayaan nyo siyang yung maglangis. Pero pag gano'n naman, ganitong panahon na mainit, eh mabilis pong mapanis kapag may gata. So, patayin ko na yung kalan. Bali, ganito po yung ginagawa ko sa ating naluto. So, nakapaglagay tayo ng uh, sampu sa five hundred milliliter tub na ganito po karami ang laman. So, nasa three fourths po ng tub yung laman. At kita niyo naman na mas lamang po yung malaman kaysa dun sa sarsa. Kaya yung mga ganito po, binibenta ko siya ng one hundred fifty pesos. Good for two na yan. So, ang puhunan nito is nasa seven hundred lang po mahigit. Mas liliit pa yon kapag maramihan yung inyong lulutuin. Kaya pwedeng-pwede nyong pang-stock. Pwede nyo rin pong pambenta sa inyong mga karinderya or kung meron kayong mga, uh, kainan dyan. Then, pwede nyo itong i-reheat kapag gusto nyo ng kainin, lagay nyo lang po sa inyong freezer.
Ito na ang ating mainit-init pa na dinuguan. So ayan mga manay, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nakapulutan nyo na naman to ng dagdag idea. At again, sa mga hindi kumakain nito ha, skip nyo na lamang po itong video na to. Hanap na lang po kayo ng mga recipe na pasok sa inyong panlasa at kinakain ninyo. Grabe. Naghahanap ako ng puto kung saan meron. Tikim tayo ng isa. Uy. Hmm. Sarap. Kanin na lang ang kulang. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!